Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Sandali lang, konti na lang.
Distance, 500 kilometers. Time, 97 hours, 40 minutes, 35 seconds. Previous kilometer in, 9 minutes, 10 seconds.
Ayan. <laughs> So, yan, naka 500 kilometers na ako. Ayan. So, 500 kilometers dito sa may territorial part ng Alfonso Castañeda of Nueva Vizcaya Region 2. Akalain mo yun, from region, taga Region 2 ako. Tapos dito din lang ako makakaabot ng 500 kilometers dito sa Region 2 din lang. <laughs> Grabe. So, I am so very thankful na naabot ko, na reach ko ang 500 kilometers sa pagtakbo ko. Although, matagal ko na rin siyang na nararating at natatakbo din talaga. Kaso, wala noon yung mga gantong eksena na pwedeng mga video. Although, nagagawa ko na siya noon. Kaso nga lang, wala pa yung pagre-record sa Strava, mga ganyan. Kasi, <clears throat> ako, mismo, kahit sabihin natin dalawa yung cellphone ko, pinaghirapan ko tong bilhin and talagang pinag-ipunan ko. Tsaka, isa pa, hindi rin kasi biro tong ganong ginagawa ko na makaabot ako ng 500 kilometers. Kaya, kung halugugin nyo pa yung mga records ko noon, wala na yun. Wala kayong makikita kasi wala namang naging documents. Pero sa ngayon, meron na pong mga documents. Okay? Kaya ang dami-dami din nagtataka, imposible naman kung kaya mo, sabi nila sa akin. Kayang-kaya ko. Kayang-kaya ko talaga. Parang di lang ako makapaniwala talaga na naabot ko na rin ulit ito. 500 kilometers.
Ayan, so newest update is titingin muna ako sa mapa kung ano ako, kung didiretsuhin ko pa ba hanggang sa bayan ng Pantabangan kasi I think nasa akon pa ako eh. Last 19 kilometers pa ata or 18 kilometers bago sa bayan ng Pantabangan. And then time check tayo is nasa 11:44. 11:44. Ayun, may one pala doon. May kilometer post. Wait lang, kailangan ko lang abutin yung kilometer post. Last 19 kilometers. Okay, sige, sige. Then, sandali lang. Ayan, kala. Kung pwede ano. Pwede ano. Okay, lapitan ko lang yung ano lalapitan. May nakita kasi ako parang ano, kubo-kubo doon. Kala ko ano, pwede siyang mapagpahingan ko saglit para tambay, kahit tambay lang muna saglit doon. Lapitan ko lang, pakita ko lang sa inyo ano, yung kilometer post ng Pantabangan. So yun siya. Yan. 19, meron pang ano, 19 kilometers. So ngayon, <clears throat> stop over muna ako. Yan. Ang itim ko na rin. Grabe. So, post ko muna yung Strava. Yan. 500 kilometers point 36.
Stopping run.
Dali. Okay, di bali ang gagawin ko, titingin ako dun sa ano, sa mapa ng Strava kung ano nga ba yung next na hakbang ko. Kung dediretso ba ako or mayroon pa akong makikitang ibang way or something na ano, kasi pangwalong <laughs> araw ko na talaga to. Oh, binibilang ko kanina kasi Sunday ako na nag-start. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ay hindi, pang siyam. Tignan nyo, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. So, pang siyam ngayon. <laughs> Grabe.
Okay, so yun lang muna, mag-review muna ako sa Strava, and then update ko kayo uli mamaya kung ano ba yung plan ko. Di bale, po-post ko muna tong video and then mamaya magsalita uli ako. Okay. Ito yung update. <clears throat> Although madadaanan ko pa yung Pantabangan Town proper ng Nueva Vizcaya. Pero may nakita akong daanan na down going up, pagpataas going to San Jose, Nueva Ecija. Pero pag pababa naman yung dadaanan ko going to Rizal. Yan, Rizal, Nueva Ecija. Actually, yung si Rizal tsaka tong si Bongabon, meron silang daanan dito sa pagitan na to. Yan. Meron silang daanan diyan. Kaya yung inikutan ko pa magulo na. <laughs> Yan. Di ba, sa papakita ko na lang to pakita ko na lang sa screen. Basta meron siyang parang kung titignan mo, pwede mo naman na siyang i-360 doon. Kaso nga lang, hindi ka makakadaan ng Aurora Province. Pwede, lalabas naman na siyang 360 kaso hindi na counted si Mountain Province kasi part pa lang siya ng Nueva Ecija. So, parang ganda yung pattern lang. Ganda na lang, yan. Ito, tong bones ko dito, tapos yung bones dito sa baba nito. So, Rizal, saka yung sa baba niya, paano yan, Rizal, tapos ito, Bongabon, Nueva Ecija. So, para sa Nueva Ecija yan. Tapos dito sa may taas, si Baler, tapos dito sa may kabila, si Aurora. So, ito, ilang, ulitin natin na, ito, si Rizal, at saka si Bongabon, Nueva Ecija. So, Nueva Ecija itong dalawang to. Tapos ito naman si Baler, hindi, si Maria Aurora ng Aurora Province, tapos si Baler Aurora ng Aurora Province. Yan. Ngayon, kung dito sa Rizal, Or dito sa Bongabon, dito ka na nag 360 paikot, hindi mo na masasabing, hindi ko na masasabing ano na yan, counted na 360 yun kasi hindi ko na nadaanan yung part ng Aurora. Kaya dapat daanan ko pa rin yung part ng Aurora. Itong si Maria Aurora tsaka si Baler. Yan. Kaya naman kailangan kong madaanan talaga tong part ng Aurora para ma-counted siya sa 360 ng Region 3. Lalo na 7 probinsya pa man din tong Region 3. And sa ngayon, yan. Sa wakas na kumpleto ko na rin na nakumpleto ko na rin na nadaanan lahat. Yan, nadaanan lahat yung probinsya ng Region 3 from Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, and Zambales. Yan. So nadaanan ko na lahat. Ang aim ko na lang sa ngayon, makauwi. Yun na lang ang target ko ngayon, makauwi. Yan. So, pero dahil sa pauwi na rin ako, dadaan pa, kailangan ko pang lagpasan tong isang bahagi ng Region 2 dito sa Pantabangan, Nueva Vizcaya. Tapos daanan ko pa yung going to Rizal, pabalik na ng Tarlac. Yan. So ang time ngayon is exactly 12 PM na. Yan. Buti na lang busog na busog pa ako. Madami na rin ako nakain kanina. Mula pa kahapon, marami akong nakain, and then halos di ko pa nagaanong nagagamit yung kinain ko kahapon kasi sobrang ano eh. Dahil nga sa ganun, paulan-ulan, as in talagang ganun, tag-ulan. Kaya naman, yung ibang nakain ko, andi dito pa lang, hindi pa siya totally nabe-burn. Kaya within this time, mabe-burn na talaga siya. Ayun o, tinan mo, ang itim ko. Ay, <laughs> grabe, itim ko na. <laughs> Pero okay lang yan, kasi minsan hinahanap ko din yan eh. Okay, di bale, yun lang muna yung updates, and kung ano man yung mga ibang makikita ko dito, siguro pictures na lang ako or mga ganun lang. Yun lang muna, and then update ko na lang kayo ulit kung ano man yung mga ibang updates na masasabi ko sa inyo mamaya, and kita-kits na lang po kayo mamaya.